Paano nga ba natin malalaman kung kailan tayo sasahod kay Meta? At kung magkano ang minimum amount in dollar or star ang kailangan bago tayo makapag-payout? So yun guys, for today's video ay ituturo ko nga sa inyo at ipapakita ko sa inyo kung saan nga ba natin makikita sa loob ng Facebook yung sinasabi ni Meta na kung kailan natin makukuha yung ating payouts at ilan yung minimum dollars or stars na kailangan natin para ma-payout niya tayo. So let's watch this. So first step, open lang natin yung Facebook apps. And then, i-click natin yung profile pic. So pag nandito na tayo sa loob ng profile pic, pindutin lang natin yung creator support. Sa loob ng creator support, i-click naman natin yung monetization. So sa loob ng monetizations, i-click natin yung manage payouts. After ng manage payout, scroll up lang natin ng konti. Makikita natin yung stars payment. So i-click lang natin yan. So after natin i-click, ayan, makikita na natin yung about payouts for Facebook Star. So dito makikita ninyo kung kailan nga ba tayo sumasahod kapag eligible na kayo sa star at kung magkano yung minimum amount dollar para i-payout tayo ni Meta. So sabi rito, stars payouts will be issued to your account approximately twenty-first day of the end of the month in which stars were received. Halimbawa, kayo ay nakareceive ng stars sa buwan ng June. Lahat yon ay babayaran ni Meta sa susunod na buwan, which is July. And take note, kailangan ay ma-reach natin yung total balance na one hundred dollars or ten thousand stars para i-pay out tayo ni Meta. So kung hindi sa, kung sakaling hindi natin siya ma-reach, ito ay uh, maiipon lamang sa ating account hanggang sa maabot natin yung kanyang uh, sinasabing hundred dollars or ten thousand stars. So yun nga guys, sa mga eligible na sa stars dyan, yung mga nakaka-receive na, so wag tayo munang magtaka kung bakit uh, hindi pa tayo nakakasahod. So yun nga, tulad ng sabi ni Meta, kailangan nating uh, ma-reach yung uh, one hundred dollars or ten thousand stars. So napakalaki ng ten thousand stars, di ba? Pero tiyagaan lang yung mga nagsimula na dyan, yung mga uh, umubos na ng oras, ng pagod, ng puyat, minsan ng pera, yan sa paggawa ng mga content, lalo na yung sa mga pagluluto, di ba? Minsan uh, kailangan pa nating bumili kahit hindi naman natin kailangan, gagastos pa tayo, di ba? So yun nga, tiyagaan lang talaga yon, pasasaan ba't uh, balang araw, pag naipon niyang mga stars na yan, yan, sasahurin din natin yan, magiging pera din yan. So yun, kung nagustuhan nyo tong video ko guys, paki-like naman and share, and then forget to follow uh, me on Facebook. So yun, maraming salamat hanggang sa muli sa susunod nating video. Bye guys! Peace!